Yung ating sabon, 7 years old pataas, pwedeng gumamit. Sa lotion naman ay 14 years old pataas. Okay guys, habol-habol kayo sa pag-check out, guys. Sa mga low budget ha. Low budget na mga gustong magpaputi, magpapakinis, mag-basket number 1 kayo guys ha. Habol sa pag-check out. Oy, thank you so much sa pa-flowers. Okay, 7 years old pataas, pwede nang gumamit. Very mild lang yung ating sabon, guys. Ah. Sa mga hindi pa nagpa-follow, pwede kayong mag-follow. Habol sa pag-check out.